Inyo mga taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng pechay. So ayan, simulan natin ang pagluluto. Igisa muna natin ang sibuyas, bawang, and syempre isasabay na natin din ang kamatis. Nga pala, magdadagdag tayo ng repolyo kasi nasabi ko kanina magluluto kami ng pechay. Dagdagan na natin ng repolyo kasi matagal na yung repolyo sa rep. Sayang naman. Gisa muna natin to. Naigisa na ng maayos, ilagay na kaagad ang leeg ng manok. Leeg ng manok yung ilalagay namin dito para mas mura syempre. Then syempre, lagyan natin ng paminta. At lagyan na din natin ng asin. At syempre, haluin natin. Ayan. And then medyo lulutuin natin to. Syempre dapat kahit paano merong sabaw. Ayan, lagyan natin ng ganyan. Luto na ang leeg ng manok. Ngayon naman ilalagay na natin ang pechay. Ayan. Haluin muna natin ito. Ito yung pinakatangkay ng pechay. Ayan. Then lagay na natin itong lahat ng pechay. At itong repolyo. Ang daming gulay niya, no? Ayan, hayaan muna natin na ganyan. So ayan, kapag ganito na yung gulay, pwede natin haluin yan. Ayan. Eh, mas maayos nang haluin. Kasi yung pagkalagay pa lang kanina, hinalo na natin kaagad. May tendency na pwedeng magkatapon-tapon yan, di ba? So ayan, luto na yan kaagad, di ba? Napakasimple. So yan, kung nagustuhan nyo yung niluto namin, subukan nyo rin ito at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Yan. Kaya syempre, huwag nyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas marami pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Yan. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.